Brigada Balita.
Kakulangan ng classroom para sa mga senior high school, hinaing pa rin ng mga estudyante at guro sa Camarines Sur. Brigada Joel Jeremias, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dumami ngayon ang nasa secondary schools kaya nagresulta ito sa kakulangan na naman ng mga silid-aralan, lalo na sa mga lugar na malaki ang populasyon ng mga estudyanteng ito sa Camarines Sur na mas naramdaman ang init sa loob dahil sa siksikan na sila. Ang mga school head ay hindi naman tumitigil na masolusyonan ang matagal na nilang problemang ito, lalo na itong kakulangan sa classroom, kaya sila ay lumalapit sa kanilang mga opisyal, sa gobernador, sa kongresista at sa alkalde na naibibigay naman bagamat limitado ang pondo. Nakapanayam naman ng Brigada News Hub Naga si Glenda Dasco mula sa third District Congressional Office na ayon sa kanya, ito yung palaging request ng mga guro at principal ay ang classroom. Ngunit dahil sa limitado nga lang ang pondo, covered court ang tanging na ibibigay nila.
Pang multipurpose building. Bako lang siya pwedeng maging classroom, pwede din siyang maging laboratory or any training ano activity. O din kitang mga ano po na mga library.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Joel Jeremias na one oh three point one Brigada News of Naga, the Music and News Authority.
Siksik sa mga